Babait naman tong mga to. Bibigyan nila si Kuya ng plastic, mga bottles na empty. Oh, yan. Oh. Kukunin mo na yan para idagdag mo dito sa koleksyon niya na ano yan?
Bakal.
Mga bakal. Mga balot yan. Yan yung mga source natin na may mga mabubuting puso. Wow! Kinukuha na ni Kuya. Baka pati yung tali gusto mo.
Yes, sir, why?
Yan, yan, yan. Ayos. Okay. May dalawa pa rin, oh, sa may itim na yon, ha? May dalawang bote doon. Up. Ano yan?
Okay.
Ano yan? Ay, pang pamerinda niya. Oh. Ingat ka sa daan. Oh, kukunin pa yung dalawang plastic dyan, oh. Yan, yan, yan. Ibenta niya.
Pagkain mo ito, pagkain.
Oh, binibigyan ka pa ng kwarta ni Jojo, oh. Oh. Nakarami ka na. May pagkain ka na mamaya panggabi. Ano?
Ilagay mo muna dito yung pera mo.
Yung pera mo, ilagay mo muna sa bag.
Sige, awas.
Oh, yan yung kan. Ilagay mo muna sa bag mo para hindi mawala. May pambili ka ng pagkain mo mamayang gabi. Ha?
Ganda pa ng relo mo, oh.
Oo nga, eh, mas mahal pa yung relo mo kaysa sa akin. Ah. Baka gusto mo sapatos. Oh, yung kulay brown. Ayaw mo. Bibigay sa'yo yan.
Lagay mo sa, hindi kasya dyan sa bag mo, yung tubig mo.
Hindi, may tubig pa yung isa, oh, punong-puno.
Kaya nga. Ganun.
Ano, bro? Gusto mong sapatos? Gusto mo? Para may sapatos ka. Ah.
Yan, oo.
Itong sapatos ba? Para hindi mawala yan.
Oh, tapos inumin mo yan pagka wala kang ginagawa.
May tubig ka pa.
Oh. Yan, gusto mo yung shades?
Saan ka umuwi?
O yung shades. Gusto mo ng shades para hindi ka maano.
Oh, gusto mong shades? Oh, may shades yan. Bibigay yan. Para hindi ka masinama ng mga sinag ng araw.
Ito, mas marami to.
Okay na, okay na. Ano, may mga buti pa dyan? Wala na. Kunin mo yung isa, Jojo.
Oh, meron pa ulit, oh.
Meron pa oh.
Oh.
Okay na.
Maagang pamasko.
Yan oh, may pamasko ka na naman. Oh, bibigay si Sir Owen.
Magra-rugby ah.
Oh.
Pagkain dapat ah.
Oh.
Ito nga rin, binili lang ng bigas.
Ay, para bigas mo yan.
Nauso ang rugby?
Nako. Basta wag rugby ah, talaga ano. Sige, gusto mong kunin po yung isa? Yan, yan, yan. Oh.
Ah.
Okay.
Mababang klase.
Oh, puno na yan. Kailangan magdala ka ng extra na sako mo.
Yung blinker, baka gusto mo.
Gusto mong sapatos? You know. Kung baka gusto mong <laughs> kanyan. Ah, sige, sige, sige bro. Ingat ka sa daan, ha?
Oo.
Sige, sige, sige.
Narigatan nyo tuloy ng service bandit na.